Ka na magtampo. Ang dami na yung kiss. Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At eto na po yung ating, ayan, commentor na nag-comment talaga sa atin na si Michael Santos. Ayan. Isnabera ka naman, nag-P M ako sa'yo. So, grabe naman to. Si Michael Santos, ayan, napansin na kita ngayon ha. Napansin na kita, Michael Santos, shout out po. Kasi ang sabi niya, isnabera daw ako. Grabe naman yan. Siyempre, ito mga kasawi, lagi ko po paulit-ulit naman to. Sana po sa mga nag-P M sa akin. Kapag ka hindi po kayo nare-replyan, hindi po ibig sabihin na, na nag-i-snub na po ako. Hindi ko kayo pinapansin. Paulit-ulit ko na lang po itong sinasabi sa akin. Sinasabi ko sa inyo na talagang marami po kasi ang nagmimensahe or nagme-message sa ating page. So, ibig sabihin kapag ka hindi kayo napapansin or hindi nababasa, huwag na po kayo mag-comment ng isnabera ako unless na lang po kapag ka nakita ko kayo sa personal tapos hindi ko kayo, ayan, pinansin talaga kahit na tinawag nyo ako or nakapag-picture kayo tapos inisnab ko kayo. So, ibig sabihin yun talaga yung sasabihin niyo sa akin na isnabera talaga ako. Doon nyo malalaman na talagang isnab ako. Pero kung sa mensahe lang po kasi sa page tapos hindi ko lang nababasa, hindi ko lang nare-replyan, wala po tayong karapatan na magsabi ng isnabera ang isang tao. Kasi sabi ko nga sa inyo, ang dami pong nagmimensahe. So, ayan, para hindi ka na magalit, Michael Santos, napansin na po kita. <laughs> Ayan. Eto na po yun. So, pasensya ka na kung hindi ka po napansin. So much sa suporta mo kahit na talagang sinasabihan mo yung iyong adviser na isnabera. Pero huwag kang mag-alala. Nagpapasalamat pa rin ako sa'yo dahil sinuportahan mo ako sa mga vlogs ko. Ayan. Maraming salamat. Huwag kang mag-alala kapag ka nagkita tayo sa personal. Ayan, malalaman mo na talagang ako ay hindi isnabera. At talagang ako pa mismo baka ang lalapit sa'yo kapag once na ako ay tinawag mo. Ayan ha. Shout out sa'yo, Michael Santos, kung saan ka man ngayon. Sana makita mo ito at masabi mo sa sarili mo na talaga hindi naman talaga ako isnabera. Salan talaga na marami nagmimensahe sa page natin. Kaya kung kayo ay hindi nami-message at hindi nire-replyan, huwag po kayo magtatampo. Mahal na mahal ko po kayong lahat kasi nandahil po sa inyo, nandito po ang inyong adviser. Ayan, para hindi ka na magtampo. Ang dami na yung kiss ha, Michael Santos ha. Ito. Oh, siguro naman kontento ka na dyan sa flying kiss ko sa'yo at hindi mo na sabihin na suplada ako or Snobera ako. Ayan na ha, napansin na kita. Napansin na kita. Napansin na kita. Michael Santos. Ayan. Thank you, thank you. <laughs> Kahit na nasabi mo na isnabera ako. Sana wag ka matatakot. Sana hindi ka magagalit. Huwag ka magtatampo kapag hindi ko kayo nare-replyan. So, ayan ha, sana. Sana magkita tayo at pwede tayo magpicture dalawa, Michael Santos, para naman masabi mo sa sarili mo na hindi ako isnabera. Ayan. So, yan lang po yun para naman masabi ko at mapatunayan ko sa inyo na hindi ako talaga isnabera. Sadyang busy lang po inyong adviser kaya hindi ko po nababasa. Ayan, Michael Santos. Bye!